Hello guys! Ngayon, magbabasa tayo ng book. Ang Huling Puno. Ako po si John Neo Diwa. Mahilig ako sa art, magbasa ng comics, kumain, at mamasyal. At higit sa lahat, maglaro. Let's go! Please don't forget to like my videos and slap the subscribe button. Ay, yung bell button pa pala. Kwento ni Richard G. Reynante, tsaka dinrawing ni Jericho Moral. Ito sila, oh. Ang Huling Puno. Ito ang punong mangga sa syudad. Ito ang kahuli-hulihang puno sa lugar na yun. Sa paligid nito ay pulos bahay, gusali, kalsada, tulay, at saka pamilihan. Dito sa punong mangga, nakatira sina Kwagong Kulit at Matsing Valentin, kasama sina Kikong Bayawak at Lala Paru-Paro, at sina Connie Conejo at Minyang Pusa. Sa paligid din ng punong mangga, naglalaro ang mga batang sina Etchong, Mimi at Dondon. Sa piling ng mga hayop, may masaya silang nagtataguan, naghahabulan, nagduduyan, natutulog sa dilim ng mayayabong sanga at dahon. At kung minsan, namimitas sila ng matatamis na bunga. Ngunit isang araw, biglang dumating ang isang malaking lalaking may dalang malaking palakol. Gagawa daw ang lalaki ng malaking gusali sa lugar na yun. Kailangan daw nitong putulin ang punong mangga. Iniumang nito ang palakol sa puno. Nagulat ang mga bata at mga hayop. Ayaw nilang maputol ang puno. Dahil kapag nawala ang puno, mawawalan ng matitirahan sila Kwagong Kulit, Matsing Valentin, Kikong Bayawak, Lala Paru-Paro, Connie Conejo at Minyang Pusa. At kung puputulin ng puno, saan maglalaro sina Etchong, Mimi at Dondon?
Sayang, kapag tuluyang nawala ang punong mangga, ay mawawala rin ang natitirang sariwang hangin na siyang hininga nito. Hindi papayag ang mga bata at mga hayop na mawala ang kahuli-hulihang puno sa syudad. Buong tapang na humarang ang mga bata sa malaking lalaking may palakol. Ha! Babalik ako, sabi ng malaking lalaki bago umalis. Mabilis na nagpulong-pulong sina Etchong, Mimi at Dondon kasama ang mga hayop. Ano ang dapat nilang gawin para hindi maputol ang puno? Ting! Alam na nilang dapat gawin. Kumuha ng malaking kumot si Etchong sa bahay nila. Pagkatapos ay pumasok si Mimi sa balikat nina Etchong at Dondon. Pumatong naman si Kone Kuneho sa ulo ni Mimi. Saka binalot sila ng kumot nina Lala Paru-Paro at Kwagong Kulit. Mabilis na sumiksik sa loob ng kumot sina Matching Valentin, Kiko Bayawak at Minyang Pusa. Nilabas nila ang kanilang mga buntot. Pagbalik ng malaking lalaki, nagulat ito dahil tumambad sa kanya isang halimaw. Isang ang halimaw na nakabantay sa punong mangga mataas, may tenga ng kuneho at tatlong buntot. Mabilis na kumaripas ng takbo ang malaking lalaki. Nangako ito sa sariling hindi na puputulin ang puno. Tuwang-tuwa ang mga bata at mga hayop. Hindi na mawawala ang pinakamahal nilang punong tirahan sa mga hayop, palaruan ng mga bata, nagbibigay ng lilim, bunga at sariwang hangin. Laking gulat nila nang biglang nagliwanag ang puno. Napuno ito ng pagkarami-raming alitaptap. Mistula itong higanting Christmas tree. Noon naisip ng mga bata at mga hayop na Pasko na pala. Kay gandang aginal na kahit kailan ay hindi mawawala ang nag-iisang puno sa syudad. The end. Nagustuhan nyo ba mga ading? Kung gusto nyo pa ng maraming kwento, click, click subscribe at saka pindutin ang bell button. Bye!